So yo, what's up? Welcome back again, mga kaligalig. Meron tayong magandang tatalakayin at topic ngayon tungkol sa pag-apply. At may natanggap akong message kasi na medyo napapanahon at maganda yung kanyang katanungan. At ito'y katanungan tungkol sa pag-apply. Humihingi siya ng tip kung ano nga ba raw ang mga magagandang point o na dapat na gawin sa interview. So bago natin talakayin yan, papasukin natin ang ating intro. Intro! Pasok!
Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumama't manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho, magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yun, welcome back again, mga kaligalig. Balik tayo sa ating pinapaksa. Ano? So unang-una, ang masasabi ko, dapat kung kayo ay mag-a-apply ng trabaho, ay nakahanda ang inyong mga dokumento, certification, CV. Kasi ang mga employer o interviewer ay hindi naman po iyan magtatanong ng lihis dun sa inyong ina-applyan. For example, ang ina-applyan ninyo ay sewer or driver o whatever o anuman, tubero. Ang tatanungin sa inyo niyan lahat ay nauukol or nandoon lahat sa inyong trabaho. Kung ano yung nasasaad sa inyong CV, kasi kung mapapansin ninyo, ang interviewer nagtatanong habang nakatitig dun sa inyong CV. Now, dapat yung inyong CV at saka certification nagtatali yung mga petsa o date o year ng mga inyong itinagal sa isang kumpanya. At pangalawa ay, o dapat ito ang unang-una na aking tatalakayin, yung confidence. Magkaiba po kasi ang confidence at saka confident. So now, kung kayo ay haharap sa interviewer or makikipag-usap, dapat dala-dala ninyo sa inyong sarili yung confidence na makipag-usap, ano, eye to eye. Hindi yung pag ini-interview kayo, paligoy-ligoy, ganyan, ganyan. Pangit po yun. So, ang interviewer malilito sa inyo at maaaring magduda na hindi kayo nagsasabi ng totoo. At marami naman mga nag-a-apply, dinuduktor yung kanilang mga <laughs> CV o whatever. Although nagtrabaho naman sila doon, kaya lang kulang ng panahon para doon sa bracket ng experiences. So now, babalangkasin natin. So dapat, Kabisaduhin ninyo yung mga taon. Nandiyan dyan kasi ang mga point na itatanong sa inyo. O ilan taong kang naging trailer driver or sewer or tubero sa ganitong kumpanya. So dapat alam po ninyo yun. Ano? Unang-una kasing itatanong niyan, dapat alam din nyo ang isasagot. Mostly, kahit ako nung nasa Pilipinas nag-interview, ang unang-unang binabanatan ng mga interviewer na katulad ko ay tell me about yourself. So dapat alam po ninyo kung anong isasagot yan. Hindi yung ako po si Pedro, kapitbahay ko si Petra, may anak na dalawa, at kiniwento na ninyo yung buhay ng kapitbahay ninyo at yung anak ko kapitbahay <laughs> kalaro. Mali po yun, ano? Magkwekwento kayo na naaayon sa inyong sarili at doon sa inyong propesyon na ina-applyan. Hindi yung magpapasikot-sikot kayo ng kwento pag tinanong kayo ng tell me about yourself. Now, punta tayo sa confident. Kanina, yung confidence. Confident. Nandoon ka na ngayon. Hinahawakan na ng interviewer yung papel. Ikaw mismo dapat matatag ka, yung baga. Hindi yung katulad na sinasabi ko, paikot-ikot ang ulo, tapos nakaluko, ganyan. Ipakita mo po na ikaw ay confident doon sa iyong ini-apply ang trabaho. Diba? Ibinebenta mo ang iyong sarili kasi marami po kayong kakompetensya. Kung kayo ay mag-a-apply sa isang ahensya, makikita ninyo, pila. So dapat nandoon yung inyong confident, di ba? Na ibenta yung inyong sarili, di ba? So, napaka-simple lang nung hinihinging tip nitong ating isang kaligalig at minarapat ko na lamang na i-vlog upang maging centralized at marami makakuha ng mga ganitong tip o idea. So una-una yun na nga lang po talaga ang ating tinatalakay, yung tungkol sa inyong kwalifikasyon ay dapat maging confidence pagkahaharap kayo sa interviewer at pagkausap nyo na dapat confident para ibenta ninyo ang inyong sarili, yung nakikipag-usap kayo. No? So magkaiba po yan dalawang yan. At ito po ang pinaka-importante ay yung magbigay galang kayo una pagpasok nga po pala sa mag-i-interview. At least formal, ano? At magsuot po kayo ng tamang attire. Hindi naman yung nakapormal, nakakurbata, yung malinis, neat, at least respetado pagtingin ng interviewer ay ito ay smart or decent. So makikita po niya sa inyong personalidad at sa inyong pagsagot. Yun nga po yung sinasabi ko, dapat confident. So now, kung ang ina-applyan ninyo ay kung Saudi naman, hindi naman natin minamaliit yung mga ganong ano, no? Kasi hindi rin naman ano ng English doon. Pag-aaralan nyo mag-Arabic doon. Now, kung ang mga ang a-applyan ninyo Europe, Canada, at least meron po kayong basic English na dapat nakaiintindi or nakauunawa ng sinasabi ng kabilang panig. For example, ng inyong supervisor, dapat naiintindihan ninyo yung instruction na binibigay or ng dispatcher.
At nakapagsasalita rin kayo ng kaunti na naiintindihan din naman nung kabilang side ng inyong dispatcher or supervisor or team leader na ibang lahi. So, bago po kayo mag-apply or magpa-interview, practicein po ninyo muna sa inyong mga sarili sa Pilipinas na magbasa ng English na newspaper at unawain ninyo at practicein yung pagsasalita. So, yun lang aking mga tip na dapat maging gabay ninyo, no? At least pag nakikipag-usap kayo ay diretso at meron kayong basic English na nasasabi at naiintindihan. Hindi porke pagka sinabing what's your name, o di siyempre alam mo yan, pangalan mo yan, eh, no? Pero pag tumatagal na yung usapan, dapat nauunawaan po ninyo. Dahil iyan, tatagal man ang usapan kung napakarami po ninyong experiences na nilagay sa inyong CV. Iisa-isahin po yan ng interviewer like me. Nung nag-interview ako sa Pilipinas, pag nakita ko ang CV ninyo na napakaraming experiences, unang-unang itatanong ko sa inyo, ilang taon ang experience mo as sa ganitong trabaho, sa ganitong field. Pangalawa, titignan ko na yung mga certification kung tugma doon sa o tally doon sa iyong CV. So, yun lang po yung aking maibibigay na tip, mga kaligalig, ano, para doon sa mga aspiring applicant or truck driver, sewer, tubero, whatever, welders na papunta dito sa kinalulugaran ko sa Poland or dito sa Europe, sa mga nagtatanong na mga followers ko at subscriber, nawa napulutan po ito ng konting tip at na maitulong ko po sa inyo. So hanggang sa muli mga kaligalig, paalam!